Nararamdaman mo na ba na parang may mensahe ang uniberso para sa iyo? Paano kung ang iyong zodiac sign ang susi sa pambihirang swerte sa lottery? Si Nostradamus, ang bantog na propeta, ay gumawa ng kamangha-manghang mga prediksyon tungkol sa kayamanan at kasaganaan. Ayon sa kanyang mga pangitain, 6 na zodiac signs ang itinakdang makaranas ng hindi kapani-paniwalang swerte sa pananalapi. Ngunit ano ang nagpapaka-espesyal sa mga signos na ito? Bakit ang 2025 ang magiging sandali ng kanilang kapalaran? Kung pangarap mong manalo ng malaki, hindi mo ito dapat palampasin. Manatili lang at alamin kung aling 6 na zodiac signs ang may pinakamahusay na swerte sa lottery. Sa loob ng maraming siglo, hinangaan ng mundo si Nostradamus dahil sa kanyang mahiwagang mga hula. Mula sa mahahalagang pangyayaring pangkasaysayan hanggang sa mga pagbabagong pang-ekonomiya. Marami sa kanyang mga prediksyon ang natupad ng may nakakagulat na katumpakan. Ngunit alam mo ba na ang kanyang mga pangitain ay nagbigay rin ng pahiwatig tungkol sa hindi maisip na kayamanan para sa ilang piling zodiac signs? Matagal nang iniuugnay ang astrolohiya sa swerte at kasaganaan, at sa 2025, 6 na zodiac signs ang nakatakdang makaranas ng pambihirang pagsabog ng swerte sa lottery. Maging ito man ay dahil sa pagkakahanay ng Jupiter, impluensya ng Venus, o kapangyarihan ng Mercury, mukhang pabor ang mga bituin sa mga signos na ito sa paraang hindi pa kailanman nakita noon. Ngunit aling mga zodiac signs ang itinakdang manalo ng malaki? Anong mga puwersang cosmic ang gumagana upang sila'y pagpalain? At paano mo mapapalakas ang sarili mong swerte kahit hindi kabilang ang iyong signo sa listahan? Manatili ka lang habang inilalahad namin ang mga prediksyon ni Nostradamus ukol sa swerte sa lottery at alamin kung ikaw ay isa sa mga napili. The power of astrology in lottery luck. Have you ever wondered why some people seem to have all the luck? They buy a lottery ticket on a whim and suddenly become millionaires overnight. Is it pure coincidence? Or is there something greater at play? According to astrology, luck is not just random. It's influenced by the alignment of the planets and the energy of your zodiac sign. Astrology has been used for centuries to predict wealth, fortune, and destiny. Certain planetary movements, such as the influence of Jupiter, Venus, and Mercury, are known to bring financial blessings.
Jupiter, the planet of expansion and abundance, governs wealth opportunities, making some zodiac signs naturally more lucky when it comes to money. Venus, the planet of luxury and prosperity, enhances the chances of receiving unexpected riches. And Mercury, known for its quick decision-making and intelligence, can help people choose the right numbers at the right time. But why is 2025 such a significant year for lottery luck? Nostradamus' prophecies suggest that specific planetary alignments will create a once-in-a-lifetime opportunity for certain zodiac signs to attract wealth effortlessly, whether it's through a lottery win, a sudden financial breakthrough, or an unexpected inheritance. The universe is aligning in their favor. So, if you've ever dreamed of hitting the jackpot, this might be your moment. The question is, is your zodiac sign one of the lucky six? Stay tuned as we reveal which signs are destined to experience the best lottery luck of 2025 and how you can make the most of this powerful energy. Ang anim na zodiac signs na magkakaroon ng pinakamalaking suwerte sa lottery. Ngayong nauunawaan na natin kung paano nakakaapekto ang astrolohiya at pagkakahanay ng mga planeta sa swerte, tuklasin natin ang anim na zodiac signs na hinulaan ni Nostradamus na makakaranas ng pinakamatinding swerte sa lottery sa 2025. Kung kabilang ang iyong signo sa listahang ito, baka oras na upang mas pakinggan mo ang iyong kutob pagdating sa mga oportunidad sa pananalapi. Unang Aries, Marso 21 hanggang Abril 19. Ang Aries, ang matapang at mapangahas na fire sign, ay pinamumunuan ng Mars, ang planeta ng aksyon at tapang. Ngunit sa 2025, si Jupiter, ang planeta ng kasaganaan at pagpapalawak, ay magkakaroon ng malakas na impluwensya sa Aries na magdadala ng pambihirang swerte sa pananalapi. Nangangahulugan ito na maaaring matagpuan ng mga Aries ang kanilang sarili sa tamang lugar sa tamang oras, maging ito man ay sa pagbili ng tiket sa lottery ng biglaan o sa isang investment na biglang sisikat. Bakit swerte ang Aries sa 2025? Ang posisyon ni Jupiter ay magpapalakas sa kakayahan ng Aries na kumuha ng pinansyal na panganib na may malaking gantimpala. Ang malakas na impluwensya ni Mars ay magpapatalas sa kanilang instincts sa pagpili ng maswerteng numero. Mahilig ang Aries sa matapang na desisyon. 2025 ang tamang panahon para pagkatiwalaan nila ang kanilang kutob sa pera.
Hula ni Nostradamus para sa Aries. Ayon sa kanyang mahiwagang propesya, ang isang apoy na sino ay makakaranas ng biglaan at di inaasahang pag-angat sa yaman, na eksaktong tumutugma sa enerhiya ng Aries. Maaaring magkaroon ng malaking panalo ang ilang Aries sa mga paraang hindi nila inaasahan. Mga tips upang mapalakas ang swerte ng Aries. Kumilos agad. Kung may pakiramdam kang bumili ng tiket sa lottery o sumali sa isang laro ng pagkakataon, sundan mo ito. Bantayan ang mga masuwerteng petsa sa Abril at Nobyembre, kung kailan magiging pinakamalakas ang enerhiya ni Jupiter. Maging bukas sa mga di inaasahang pinagkukunan ng yaman. Hindi lang lottery, kundi pati biglaang kita, investments, o mga bagong oportunidad. Dosyon Taurus, Abril 20, Mayo 20. Ang Taurus, na pinamumunuan ni Venus, ang planeta ng kayamanan at karangyaan, ay natural na naaakit sa financial stability at kasaganaan. Karaniwang maingat ang Taurus sa pera. Ngunit sa 2025, isang di karaniwang swerte ang dadaloy sa kanila. Salamat sa impluwensya nina Venus at Jupiter. Ang kombinasyong ito ang gagawa sa Taurus bilang isa sa mga pinakamapalad na signos pagdating sa pananalapi at lottery wins. Bakit swerte ang Taurus sa 2025? Pinapalakas ni Venus ang kanilang kakayahang makaakit ng pera nang walang kahirap-hirap. Ang transit ni Jupiter ay magpapalawak ng kanilang mga oportunidad sa pananalapi, na ginagawang mas maswerte sila sa yaman. Ang tiyaga at disiplina ng Taurus ay tutulong sa kanila upang makita ang mga gintong oportunidad kapag ito ay dumating. Hula ni Nostradamus para sa Taurus. Ipinapahiwatig ng kanyang mga sulatin na isang earth sign ang makakakita ng hindi inaasahang pagdami ng kayamanan dahil sa cosmic intervention. Kung ikaw ay Taurus, maaaring mangahulugan ito ng panalo sa lottery, di inaasahang mana, o isang malaking tagumpay sa pananalapi. Mga tips upang mapalakas ang swerte ng Taurus. Magtiwala sa iyong kutob sa pagpili ng numero sa lottery. Mas matalas ang iyong intuisyon sa panahong ito. Bantayan ang mga maswerteng buwan sa Mayo at Oktubre, kung kailan magiging pinakamalakas ang enerhiya ni Venus. Mag-invest sa iyong sarili. Kung may oportunidad na tila tama para sa iyo, sunggaban mo ito. 3. Gemini, Mayo 21 hanggang Hunyo 20. Ang Gemini ay pinamumunuan ni Mercury, ang planeta ng talino at mabilis na pagpapasya, na ginagawang isa sila sa pinakamatalinong signos pagdating sa pera. Sa 2025, Ang pagkakahanay ni Mercury kay Jupiter ay lilikha ng isang makapangyarihang enerhiya na magpapalakas sa swerte ng Gemini, lalo na sa lottery, pagsusugal, at iba pang oportunidad sa pananalapi. Bakit swerte ang Gemini sa 2025? Ang impluwensya ni Mercury ay ginagawang likas na mahusay ang Gemini sa pagpili ng maswerteng numero at pagtukoy ng tamang pagkakataon. Ang transit ni Jupiter ay magpapataas ng tsansa ng Gemini na makatanggap ng di inaasahang kayamanan. Ang likas na pagiging adaptable ng Gemini ay nagpapahintulot sa kanila na sunggaban ang mga oportunidad ng mas mabilis kaysa sa ibang signos. Hula ni Nostradamus para sa Gemini? Sa kanyang propesya, binanggit niya ang isang tanda ng kambal na makakadiskubre ng biglaang kayamanan na direktang tumutukoy sa Gemini. Nangangahulugan ito na ang 2025 ay maaaring maging taon ng malaking financial breakthrough para sa kanila. Mga tips upang mapalakas ang swerte ng Gemini. Sundin ang iyong intuition sa pagpili ng numero. Ang matalas mong instincts ang gagabay sa iyo. Bantayan ang maswerteng petsa sa Hunyo at Disyembre kung kailan magiging pinakamalakas ang posisyon ni Mercury. Maging bukas sa mga oportunidad na lampas sa lottery. Ang suwerte sa pananalapi ay maaaring magmula sa negosyo, investments, o kahit biglaang regalo. 4 na Leo, Hulyo 23 hanggang Agosto 22. Ang Leo, na pinamumunuan ng araw, ang pinagmumulan ng kapangyarihan at sigla, ay likas na umaakit ng yaman at tagumpay. Ngunit sa 2025, ang swerte ng Leo sa pananalapi ay mas titindi pa kaysa dati, salamat sa isang bihirang cosmic alignment na kinasasangkutan nina Jupiter, Araw at Mars. Bakit swerte ang Leo sa 2025? Ang impluwensya ni Jupiter ay magpapalakas sa natural na magnetismo ng Leo na magdadala ng swerte sa pera. Ang kanilang tiwala sa sarili at matapang na personalidad ay ginagawa silang walang takot sa pagkuha ng panganib. Isang mahalagang katangian sa lottery wins. Ang enerhiya ng araw ay magdadala ng biglaang pag-usbong ng kayamanan at di inaasahang financial windfalls. Hula ni Nostradamus para sa Leo.
Hinulaan niya na isang signo ng royalty ang makakaranas ng matinding pag-angat sa yaman, na perpektong naglalarawan sa matapang at karismatikong kalikasan ng Leo. Mga tips upang mapalakas ang swerte ng Leo. Maging matapang sa pag-aksyon. Kung nararamdaman mong maswerte ka, sundan ang iyong kutob. Ang Agosto at Marso ang iyong pinakamapalad na buwan. Kaya isaalang-alang ang pagbili ng tiket sa panahong ito. Panatilihin ang positibong pananaw. Ang enerhiya ng Leo ay pinakamalakas kapag naniniwala sila sa sariling tagumpay. 7 Scorpio, Oktubre 23, Nobyembre 21. Ang Scorpio ay pinamumunuan ni Pluto, ang planeta ng pagbabago at nakatagong yaman. Sa 2025, ang pagkakahanay nina Pluto, Jupiter, at Venus ay lilikha ng isa sa pinakamalakas na financial shifts na mararanasan ng Scorpio sa loob ng maraming taon. Bakit swerte ang Scorpio sa 2025? Ang enerhiya ni Pluto ay maghahayag ng mga nakatagong oportunidad sa pananalapi, kabilang ang panalo sa lottery. Ang pagpapalawak ni Jupiter ay magdadala ng hindi inaasahang windfalls at malalaking halaga ng pera. Ang natural na intuition ng Scorpio ay tutulong sa kanila na pumili ng tamang numero sa tamang oras. Hula ni Nostradamus para sa Scorpio, isinulat niya na ang tanda ng pagbabago ay makakatanggap ng kayamanan mula sa hindi nakikitang mga puwersa, na perpektong naglalarawan sa malalim at intuitibong enerhiya ng Scorpio. Mga tips upang mapalakas ang swerte ng Scorpio. Pakinggan ang iyong panaginip at instincts. Maaari kang matulungan ng mga ito sa tagumpay sa pananalapi. Ang Nobyembre at Abril, ang iyong pinakamapalad na buwan. Isaalang-alang ang alternatibong uri ng mga laro sa lottery. Hindi lang tradisyonal, kundi pati online o international options. 9 na Sagittarius, Nobyembre 22, Disyembre 21. Ang Sagittarius, na pinamumunuan ni Jupiter, ang planeta ng swerte at kasaganaan, ay isa na sa pinaka masuwerteng zodiac signs. Sa 2025, ang enerhiya ni Jupiter ay nasa pinakamataas na antas para sa Sagittarius, na ginagawang pinakamahusay na taon nila para sa swerte sa lottery. Bakit swerte ang Sagittarius sa 2025? Ang impluwensya ni Jupiter ay magbubukas ng mga pinto sa mga breakthrough sa pananalapi.
Ang mapangahas na espiritu ng Sagittarius ay ginagawa silang mas handang kumuha ng tsansa. Ang universo ay magtutugma upang dalhin sa kanila ang di inaasahang oportunidad sa yaman. Hula ni Nostradamus para sa Sagittarius, hinulaan niya na isang manlalakbay ang makakatuklas ng kayamanan na perpektong tumutugma sa likas na adventurous na kalikasan ng Sagittarius. Mga tips upang mapalakas ang swerte ng Sagittarius. Ang Disyembre at Mayo, ang iyong pinakamahusay na buwan para sa swerte sa lottery. Maging bukas sa biglaang oportunidad. Ang iyong yaman ay maaaring dumating mula sa hindi inaasahang pinagmulan. Manalig sa iyong swerte. Ang enerhiya ni Jupiter ay gumagana ng pinakamahusay kapag may pananampalataya ka sa iyong kapalaran. Pangunahing mga aral at paano palakasin ang iyong swerte sa lottery. Tulad ng nakita natin, anim na zodiac signs: Aries, Taurus, Gemini, Leo, Scorpio, at Sagittarius, ang hinulaan na magkakaroon ng pinakamalakas na swerte sa lottery sa 2025. Ang mga signos na ito ay makakaranas ng isang bihirang kombinasyon ng pagkakahanay ng mga planeta na maaring makabuluhang mapalakas ang kanilang tsansa sa pananalapi. Ngunit paano kung hindi kasama ang iyong zodiac sign sa listahan? Ibig bang sabihin nun nito na wala kang pagkakataong manalo? Hindi. Ang swerte ay isang bagay na maaari mong palakasin at akitin anuman ang iyong astrological sign. Narito kung paano. Unang hakbang ay pansinin ang mga maswerteng planeta. Kahit hindi nabanggit ang iyong sun sign, suriin ang iyong ruling planet at kung nasaan sina Jupiter, Venus, at Mercury sa iyong birth chart. Kung may malakas kang planetary placement sa Aries, Taurus, Gemini, Leo, Scorpio, o Sagittarius, maaari ka pa ring magkaroon ng maswerteng taon sa pananalapi. Sundin ang iyong intuisyon. Maraming dating nanalo sa lottery ang nagbahagi ng mga kwento kung paano sila nakaranas ng biglaang kutob, panaginip, o hindi maipaliwanag na udyok na humantong sa kanilang maswerteng numero. Panatilihing bukas ang iyong isip, magtiwala sa iyong instinct, at pakinggan ang maliliit na senyales mula sa universo. Tatlong piliin ang tamang oras. Naniniwala ang mga astrologo na may ilang araw at buwan na may mas malakas na enerhiya para sa tagumpay sa pananalapi. Ang pinakamagandang panahon upang magmanifest ng pera sa 2025 ay sa Abril, Mayo, Agosto, Nobyembre, at Disyembre. Mga susi na buwan kung kailan magiging pinakamalakas ang Jupiter at Venus. 4. Gamitin ang numerolohiya upang palakasin ang swerte. Kung hindi ka sigurado kung anong numero ang pipiliin, subukan ang numerolohiya. Ang iyong birth date, life path number, o paulit-ulit na numero na madalas mong nakikita sa pang-araw-araw na buhay ay maaring maging senyales ng iyong maswerteng numero. 7. Panatilihin ang isang positibong mindset tungkol sa pera. Isa sa pinakamalaking pagkakamali na ginagawa ng mga tao ay ang pagdududa sa kanilang swerte. Kung hindi ka naniniwala na maaari kang manalo, hinaharangan mo ang enerhiya ng kasaganaan. Affirmations, visualization, at gratitude ay makakatulong upang ihanay ang iyong sarili sa enerhiya ng kayamanan. Ikaw ang may kapangyarihang akitin ang swerte. Kahit hindi ka kabilang sa 6 na pinakamapalad na zodiac signs sa 2025, maaari mo pa ring gamitin ang astrology, numerolohiya, at intuisyon upang mapalakas ang iyong swerte. Ang universo ay gumagana sa mahiwagang paraan. At ayon sa mga prediksyon ni Nostradamus, ang 2025 ay magiging isang buhay na nagbabagong taon para sa swerte sa pananalapi, lalo na para sa Aries, Taurus, Gemini, Leo, Scorpio, at Sagittarius. Ngunit kahit hindi ka kabilang sa mga signos na ito, may pagkakataon ka pa ring makontrol ang iyong kapalaran. Lahat tayo ay nangangarap ng isang maswerteng sandali. Ang tiket na magpapabago ng lahat, isang hindi inaasahang mana, o ang tagumpay sa pananalapi na magbibigay ng kalayaan sa atin. Maaari bang taong 2025 ang taon na magbabago ng iyong buhay magpakailanman? Kung sa tingin mo ay nakalinya ang mga bituin para sa iyo, ngayon ang oras upang kumilos. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at ibahagi ang iyong opinion sa comments. Ano ang iyong zodiac sign? Nagkaroon ka na ba ng maswerteng karanasan pagdating sa pera? Ipaalam sa amin. Tandaan, ang swerte ay pabor sa matatapang. Kaya magtiwala sa universo at habulin ang iyong kapalaran. Star.